Ikwento mo the chain of corruption. How does it work?
Well, it starts with, of course, the insertion. Sabi nga ng isang kakilala kong kwan eh, engineer, no, sa D P W H, "Sir, yung pondo were just so huge na it went beyond our absorptive capacity. At sa laki ng perang binigay sa D P W H ng Kongreso, hindi namin alam kung paano namin gagastusin. So ang nangyari na lang, nakipagsabuatan kami sa contractor. Siyempre, nandyan yung mga politikong tagadikta sa amin kung anong gagawin, magkano yung mga porsyento nila. Yung mga contractor na mismo ang gumagawa ng mga program of works. Hindi na yung D P W H. Kasi sa laki ng pera, at the same time, meron na rin kami mga porsyento. Alangan naman yung politiko lang may porsyento kasi pag nagkakasuhan, eh, kami yung makakasuhan at yung, yung contractor. Sila, hindi naman sila. Sila yung pinakamalaking ang porsyento, hindi sila makakasuhan. Ganun nag-evolve. They're not stealing one billion.
Oo.
They're stealing billions.
Yeah.
So, ang gagawin nila, bumibili sila sa mga mamahaling condominium. Two bed, two, three bedroom, four bedroom unit.
You mean roomfuls of bills?
They convert one room into a cash vault, room vault.
Parang naglolokohan tayong lahat. Pinapagalitan nyo yung D P W H, pero yung totoo, the corruption starts with Congress owning construction companies and getting alleged kickbacks. Because ang contractor, hindi naman lalakas ang loob ng contractor kung walang backer yan na congressman. Alam mo naman yun. Sino naman contractor gagawa ng substandard na trabaho kung hindi siya hiningan? 'Di ba? Kinailangan na niyang magbayad in advance. So now the contractor has no choice. Yung SunWest Incorporated had seventy-nine projects na flood control. They were given ten billion pesos. Ang founder nun si Zaldy Co. Ang High Tone, sixty-one projects. Uh, four point eight billion pesos. This is on record. Bakit di sila ang ipatawag? Parang naglolokohan tayong lahat. Pinapagalitan nyo yung D P W H, pero yung totoo, the corruption starts with Congress owning construction companies and getting alleged kickbacks. Why waste the people's money and do it if you are not out for blood? It seems to me that, you know, you're telling me walang problema, ba't ka pa mag-iimbestiga?
Kumbaga, pag pinag-usapan natin tong sinasabi po ni Zaldy Co, ha, oo, na hindi naman ako mastermind dito eh, sa insertion.
Oo, yun na nga.
Opo, kaming lahat.
Binalik, binalik na naman niya sa Kamara, pang ilang ulit na.
Parang gano'n. Pati si Presidente.
Pati sa presidente actually, pati si Pangulong Marcos Junior Nada Presidente Actually, pati si Pangulong Marcos Junior madamay na dito.
Mm. Mm. O, sinabi niya, eh, alam niya, pinagbotohan naman natin to, di ba?
It was signed by the president. May ganun siya.
Pin- Pinirmahan ng presidente to eh. Nakita niyo yung depensa niya? Oo.
Oo. Sabi,
So, yan po. Basta ang ate po sigaw dito, ikulong!
Mandarambong!
Ikulong!
Mandarambong!
Bong, bong, bong! Abangan po sa aming pagbabalik.
Tayo para na ga- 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 mag uh,
So instead na isipin natin sacrificial lamb, baka naman merong mas malaking, baka kumanta siya, di ba? Uh, kumanta siya, di ba? Mas yun eh, kaysa yung sacrificial lamb. Kasi kung sacrificial lamb siya, eh, baka mas uuwi nga siya para ikanta yung mga um, kasamahan niya. Pero baka merong mga pumipigil sa kanyang umuwi. Di ba? Baka yun ang mas uh, reasonable isipin natin.
Hindi ko alam kung di ba nila nararamdaman na galit na yung mga tao sa congressman, na ang pangit na ng image ng Kongreso. Hindi ba namin nararamdaman yun? Ako nararamdaman ko. Hindi ko alam bakit sinasakripisyo yung imahe ng House of Representatives para lang sa isang tao.
Mm-hmm.
Dahil kila Congressman Zaldy Co na inuna yung mga kalokohan, aba eh, pinabayaan din naman ng Executive Department. Three years, twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five, one point four seven trillion in diversion, in insertion, pinabayaan din ng executive. Pinabayaan din ng executive. Tapos ang maghihirap ngayon, yung mga kababayan nating babahain.
To the great people of the Philippines, corrupt politicians are robbing your country. They steal your money, sell your future, and break your trust. But you have the power to stop it. Stand up, be strong, demand justice, take your country back. The world is watching. Be brave. Fight for the Philippines. God bless you all.